Nararamdaman mo na ba na may isang espesyal na tao na naghihintay para sa iyo, malapit lang sa iyong paligid, ngunit hindi mo pa sila nakikita? Libra, gumagalaw ang uniberso pabor sa iyo, nagpapadala ng mga palatandaan, bulong, at maliliit na pagkakataon na hindi mo pwedeng baliwalain. Malapit nang mangyari ang isang pambihirang bagay, isang tao na maaaring baguhin ang iyong buhay ay lalapit na, ngunit ang pagpili ay ganap na nasa iyo. Handa ka na bang buksan ang iyong puso at hakbangin ang iyong tadhana? Magmasid ng mabuti, maramdaman ng malalim, at huwag baliwalain ang mga mensahe na ipinapadala ng uniberso. Maaaring mas malapit na sa iyo ang iyong kaluluwa kaysa sa inaakala mo. Libra, napansin mo ba ang mga banayad na pagbabago sa paligid mo nitong mga nakaraang araw? Ang paraan ng ilang pagkikita na tila itinadhana, ang mga bulong ng intuisyon na humihila sa iyong puso, ang maliliit na palatandaan na parang masyadong perpekto para maging simpleng pagkakataon lamang. Tahimik na inihahanda ng uniberso ang isang landas para sa iyo, isang landas kung saan nagsasanib ang pag-ibig, tadhana, at pagpili. Malapit nang pumasok sa iyong buhay ang isang pambihirang tao, isang taong ang enerhiya ay tumutugma sa iyong kaluluwa, ngunit hindi lang ito tungkol sa kanilang pagdating. Ito ay tungkol sa pagiging handa mong kilalanin ito, magtiwala sa iyong panloob na gabay, at gumawa ng desisyon na maaaring baguhin ang lahat. Nasa paligid mo ang mga palatandaan, sa panaginip, sa mga numero, sa paulit-ulit na sandali, pati na sa mga panandaliang sulyap na nagpapabilis sa tibok ng iyong puso. Magmasid ng mabuti, Libra, sapagkat ito ay panahon kung saan ang iyong puso, espiritu, at ang uniberso ay nasa perpektong pagkakaisa, naghihintay na ikaw ay sumulong. Kasalukuyang enerhiya at vibes sa paligid ng Libra. Libra, ang enerhiya na nakapaligid sa iyo ngayon ay kakaiba, hindi mo naramdaman sa matagal na panahon. Mayroong banayad na pagbabago sa hangin, isang mahinang panginginig ng tadhana na sumasayaw sa ilalim ng iyong pang-araw-araw na buhay. Maaaring mapansin mo ang maliliit, halos mahiwagang sandali sa paligid mo, isang estranghero na ngumingiti ng walang dahilan, isang mensahe na dumarating eksakto kapag kailangan mo ito, o mga panaginip na tila mas totoo pa kaysa sa mismong realidad. Ito ay hindi aksidente. Sinusubukan ng uniberso na kausapin ka, gabayan ka, at ihanda ang iyong puso para sa pag-ibig na paparating. Maaaring naramdaman mo rin kamakailan ang isang uri ng pag-aalala, isang tahimik na pangungulila sa iyong kaluluwa na hindi mo matukoy ang pangalan. Ang pakiramdam na iyon ay hindi kalituhan, ito ay ang uniberso na humihila sa iyo pasulong, hinihikayat kang buksan ang iyong puso, at kilalanin ang mga pagkakataon na palaging nandyan. Lalabas ang mga palatandaan sa hindi inaasahang lugar, sa ritmo ng hangin, sa paraan ng sinag ng araw na tumatagos sa mga puno, o sa tawa ng isang taong nadaanan mo sa kalye. Ang mga maliliit na sandaling ito, na tila ordinaryo lamang, ay nagdadala ng makapangyarihang mensahe kung handa kang magmasid.
Mahalaga, Libra, na tandaan na ang enerhiyang ito ay tungkol sa pagkakaalin. Ang iyong espiritu ay nakatutok sa mas mataas na panginginig, ang iyong intuisyon ay mas malakas kaysa dati, at ang iyong puso ay natututo makinig sa mga paraan na hindi pa nito nagagawa noon. Ito ang dahilan kung bakit maaari kang makaramdam ng E V O bakit tila nauulit ang ilang sitwasyon hanggang sa lubos mong maunawaan ang mensahe. Ikaw ay inihahanda, hindi minamadali, para sa isang koneksyon na maaaring baguhin ang buong buhay mo. Sa panahong ito, maging mahinahon sa iyong sarili. Magmuni-muni, magdasal, at magtiwala sa mga paalala na natatanggap mo. Sindihan ang kandila, magsabi ng tahimik na panalangin, o isulat ang iyong mga iniisip at nararamdaman upang linawin ang iyong landas. Ang uniberso ay nag-aalok ng banayad, ngunit hindi maikakailang paanyaya. Kung mananatili kang maalam, bukas, at matiisin, makikilala mo ang pagdating ng isang tao na ang kaluluwa ay sumasalamin sa iyo. Ang enerhiya ay elektrikal, Libra, at ito pa lamang ang simula ng isang paglalakbay na huhubugin, gigisingin, at sa huli ay magbabago ng iyong puso. Pagdating ng kaluluwa at mga palatandaan. Libra, inaayos ng uniberso ang mga enerhiya pabor sa iyo, nagbabantang darating ang isang pambihirang tao. Hindi ito basta pagkikita, ito ay isang pagtitipon na ginagabayan ng kosmikong puwersa, kung saan ang mga puso at kaluluwa ay nagkakakilala bago pa man magsalita ng mga salita. Maaari mong mapansin ang mga banayad na palatandaan na ang isang mahalagang tao ay papalapit sa iyong buhay, isang sulyap na tumatagal ng kaunti, isang mensahe na dumating sa perpektong sandali, o isang panaginip na nagpapabilis sa tibok ng puso at nagpapagising sa isip sa pananabik. Ito ay hindi mga pagkakataon lamang, ito ay mga bulong mula sa uniberso, hinihikayat kang mapansin, maramdaman, at maghanda. Magmasid sa mga sinkronisidad, Libra. Maaaring makita mo ang paulit-ulit na mga numero, gaya ng dalawang daan at dalawamput dalawa o walong daan at walumput walo na banayad na paalala ng banal na oras. Maaaring may isang pamilyar na kanta na tumutugtog sa hindi inaasahang sandali, o isang maliit na kabutihan mula sa isang estranghero ang nagdudulot ng malalim na koneksyon sa iyong kaluluwa. Ang mga sandaling ito ay parang mga mumo ng tinapay, gumagabay sa iyo patungo sa taong tumutugma sa iyong puso at espiritu. Minsan, ito ay sa pinakamahihinang sandali, ang banayad na bulong ng mga dahon, ang paraan ng sinag ng araw na dumadampi sa iyong mukha, na lumilitaw ang mga palatandaan ng malinaw. Maaari mo ring maramdaman ang paggalaw sa iyong intuisyon, isang pakiramdam na may mahalagang bagay na malapit nang mangyari. Magtiwala sa mga damdaming ito, Libra, kahit pa tila panandalian o hindi makatwiran. Ang iyong panloob na gabay ay lalong tumatalas ngayon, at ang iyong kaluluwa ay nakakaalam ng mga katotohanang maaaring ipagpaliban ng iyong isip na tanggapin. Natututo kang kilalanin hindi lamang ang presensya ng isang espesyal na tao, kundi pati ang enerhikong pagkakatugma na nagpapahiwatig ng kaluluwa. Isang uri ng tao na ang espiritu ay kumukumpleto sa iyo sa paraang hindi kayang ipaliwanag ng mga salita.
Natural lang na maramdaman ang halo ng pananabik at pag-aalinlangan. Maaaring bumilis ang tibok ng puso mo sa pag-isip ng mga bagong posibilidad, habang ang lumang takot o pagdududa ay susubukang magbigay ng babala. Ito ay isang banayad na balanse, Libra, at bahagi ito ng paglalakbay. Sinusubok ng uniberso ang iyong kahandaan, hinihikayat kang buksan ang buong puso habang matalino sa pagpili. Magmasid sa mga palatandaan sa maliliit, pang-araw-araw na sandali, paulit-ulit na pagkikita, pinagsaluhang tawa, at damdamin ng init na dumarating kahit sa panandaliang interaksyon. Bawat isa rito ay isang kosmikong senyales, dahan-dahang hinihikayat kang mapansin, maramdaman, at magtiwala sa nagbubukas na landas. Tandaan, Libra, ang pagdating na ito ay hindi tungkol sa pagmamadali o pagpuwersa ng mga pangyayari. Ito ay tungkol sa pagkakaalin, kamalayan, at pagiging naroroon. Sa pamamagitan ng pakikinig sa mga palatandaan at pagtitiwala sa iyong intuisyon, inihahanda mo ang iyong puso na kilalanin ang taong maaaring magdala ng malalim na kagalakan, pag-ibig, at pagbabago. Ang uniberso ay maingat na inaayos ang pagkikita na ito, at ang iyong papel ay manatiling bukas, matiisin, at nakatuon sa mga banayad na bulong na gumagabay sa iyo patungo sa isang koneksyon na makapangyarihan at malalim sa kaluluwa. Mga hadlang at pagpipilian. Libra, habang papalapit ang iyong kaluluwa, sinusubok ng uniberso hindi lamang ang tamang oras, ito rin ay naglalagay ng mga pagpipilian sa iyong harapan. Mga banayad ngunit makapangyarihang paalala na ang pag-ibig ay kasing halaga ng karunungan tulad ng puso. Maaaring maramdaman mo ang hilab ng pananabik at takot, isang pag-aalinlangan na nagmumula sa mga nakaraang karanasan, pagdududa, o kawalang katiyakan sa pagpasok ng lubusan sa hindi pa alam. Ang mga hadlang na ito ay hindi parusa, ito ay mga pagkakataon, maingat na inilagay ng kosmos upang tulungan kang maunawaan ang lalim ng iyong mga hangarin, ang lakas ng iyong intuisyon, at ang kahandaan ng iyong espiritu. Maaaring lumitaw ang ilang hamon bilang panloob na tunggalian. Maaaring bulungin ng isip mo ang pagdududa, ito ba ang tamang tao, o handa ba ako sa ganitong uri ng pag-ibig? Libra, magtiwala na normal ang mga tanong na ito, tumutulong silang hasain ang iyong kalinawan at gabayan ka sa paggawa ng mga desisyon na nakahanay sa iyong mas mataas na sarili. Ang susi ay makinig hindi lamang sa iyong isip, kundi sa mas malalim na paggalaw ng iyong puso. Gabayan ka ng iyong intuisyon sa paglampas sa mga ilusyon, itinatampok kung ano ang totoo, kung ano ang tunay, at kung ano ang itinadhana para sa iyong kaluluwa. Maaaring lumitaw din ang mga panlabas na hadlang. Maaaring may mga distractions, hindi pagkakatugma ng oras, o sandaling mabigat ang mga responsibilidad ng buhay na lumilikha ng pansamantalang distansya sa pagitan mo at ng pag-ibig na papalapit. Sa halip na magalit, tingnan ang mga hadlang na ito bilang bahagi ng paghahanda ng uniberso. Bawat hamon ay isang pagkakataon upang palakasin ang pasensya, palalimin ang kamalayan sa sarili, at linangin ang enerhiya na mag-akit hindi lamang ng anumang pag-ibig, kundi ng tamang pag-ibig.
Libra, unawain ito, nag-aalok ang uniberso ng gabay, mga palatandaan, at sinkronisidad, ngunit ang huling pagpipilian ay nasa iyo. Nasa iyo ang kapangyarihan upang magpasya kung sasulong, magtitiwala sa mga mensahe, at yakapin ang koneksyon na hinahanap ka. Bawat pag-aalinlangan, bawat takot, at bawat pagdududa ay bahagi lamang ng proseso, hinihikayat kang magnilay, magmuni-muni, at ihanay ang iyong mga intensyon sa pinakatotoong tawag ng iyong puso. Ang iyong mga pagpipilian ay magtatakda hindi lamang ng kinalabasan ng pagkikita na ito, kundi pati na rin ng enerhiya na iyong dadalhin sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Sa pamamagitan ng paggalang sa iyong nararamdaman, pakikinig sa iyong intuisyon, at pagmamasid sa mga banayad na palatandaan sa paligid mo, inihahanda mo ang iyong sarili para sa isang pag-ibig na harmonyoso, malalim sa kaluluwa, at nagbabago. Libra, ang mga sandaling ito ng pagpili ay banal, sila ang sangandaan ng tadhana kung saan nagtatagpo ang tapang, pasensya, at kalinawan, hinihikayat kang sumulong ng lubusan sa isang pag-ibig na tumutugma sa iyong kaluluwa. Pangungusap at gabay sa ritual ng pagmanifesto. Libra, habang ginagabayan ng uniberso ang iyong puso patungo sa koneksyon na malalim sa kaluluwa, may mga paraan upang ihanay mo ang iyong enerhiya at anyayahan ang pag-ibig ng may intensyon. Ang pagmanifesto ay hindi lamang basta pagnanasa, ito ay isang banal na gawain na nagkakatugma ang iyong espiritu sa daloy ng tadhana. Magsimula sa pamamagitan ng paglikha ng tahimik na espasyo kung saan maaari kang mag-pokus sa iyong mga intensyon. Sindihan ang kandila, mas mainam na puti o malambot na rosas, upang sumagisag ng kalinawan, kadalisayan, at pag-ibig. Habang sumasayaw ang apoy, isalarawan sa isip ang enerhiya ng iyong kaluluwa na papasok sa iyong buhay, pinupuno ang iyong mga araw ng init, pang-unawa, at malalim na koneksyon. Makapangyarihan ang pagsusulat, Libra. Kumuha ng panulat at papel, at ilarawan ang mga katangian, enerhiya, at intensyon na nais mong akitin sa iyong kaluluwa. Mag-pokus hindi sa panlabas na anyo, kundi sa kakanyahan ng kanilang espiritu, sa uri ng pag-ibig na tumutugma ng malalim sa iyo. Habang sumusulat, damhin ang pasasalamat para sa pag-ibig na naghahanap na sa iyo, na parang ito ay naroon na. Ang simpleng gawaing ito ay nagpapahiwatig sa uniberso na bukas at handa ang iyong puso. Ang mga ritual na nakaugat sa tradisyon at pamahiin ng Pilipino ay maaaring lalong palakasin ang iyong pagkakahanay. Halimbawa, ang paglalagay ng maliit na rosas o dahon ng laurel sa ilalim ng unan o sa iyong altar ay maaaring magsilbing simbolo ng intensyon at kahandaan ng espiritu. Naniniwala ang iba na ang bango ng rosas ay umaakit ng positibong enerhiya, habang ang dahon ng laurel ay tumutulong sa pagmanifest ng mga hangarin at pinoprotektahan ang iyong puso. Maaari ka ring magsalita ng mga banayad na afirmasyon, mga pariralang tulad ng, handa akong tanggapin ang pag-ibig na gumagalang sa aking kaluluwa, o bukas ang aking puso, at dinadala ng tadhana ang aking kaluluwa.
Ang pag-uulit ng mga afirmasyong ito araw-araw ay nag-aanyaya sa iyong espiritu sa dalas ng pag-ibig. Isa pang banayad ngunit makapangyarihang paraan ng pagmanifesto ay ang pagiging maingat at mapanuri. Pansinin ang mga palatandaan na ipinapadala ng uniberso, paulit-ulit na numero, makabuluhang pagkakataon, o mga pagkikita na nag-iwan ng matinding impresyon sa iyong puso. Pagnilayan ang mga ito at kilalanin bilang kumpirmasyon na ang enerhiya ng iyong kaluluwa ay umaayon sa iyo. Habang nagiging mas maalam ka sa mga palatandaang ito, lalakas ang iyong intuisyon na magbibigay daan sa iyo na kumilos sa tamang sandali. Tandaan, Libra, ang pagmanifesto ay kombinasyon ng intensyon, kamalayan, at pananampalataya. Nangangailangan ito ng pasensya at pagtitiwala sa kosmikong plano. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga gawaing ito, inihahanda mo ang iyong sarili, hindi lamang para sa pagdating ng isang tao sa iyong buhay, kundi para sa uri ng pag-ibig na magpapataas sa iyong espiritu, umaayon sa iyong tadhana, at tumutugma sa pinakamalalim na bahagi ng iyong puso. Ito ang banal na paghahanda na nagsisiguro na kapag ang iyong kaluluwa ay lumapit, handa kang kilalanin, tanggapin, at yakapin ang koneksyon ng buong puso. Tarot at pananaw ng Zodiac. Libra, ang tarot at ang enerhiya ng iyong zodiac ay nagsasanib upang liwanagan ang landas ng pag-ibig na paparating. Kapag lumitaw ang mga card sa iyong harapan, hindi lamang sila mga simbolo, sila ay mga salamin ng iyong kaluluwa, ipinapakita ang mga enerhiyang umiikot sa paligid ng iyong puso at ang taong nakatakdang kumumpleto sa iyong espiritu. Halimbawa, kung mabunot mo ang Lover's Card, ito ay nagpapahiwatig hindi lamang ng romantikong koneksyon, kundi pati ng pagkakaisa, pang-unawa sa isa't isa, at mga pagpipiliang may malalim na espiritual na kahalagahan. Paalala ito na ang pagdating ng iyong kaluluwa ay ginagabayan ng mas mataas na puwersa, at ang iyong mga desisyon ang huhubog sa daloy ng iyong tadhana. Ang ibang mga card, tulad ng Two of Cups o Star, ay nagbibigay ng katiyakan na kinikilala ng uniberso ang pananabik ng iyong puso. Ipinapakita ng mga card na ito ang balanse, emosyonal na pagkakaalin, at pag-asa, isang kumpirmasyon na ang pag-ibig na hinahanap ka ay totoo, malalim sa kaluluwa, at nagbabago. Nagsasalita ang uniberso, Libra, hinihikayat kang magtiwala sa mga palatandaan at sa mga banayad na pahiwatig na lilitaw sa hindi mo inaasahang pagkakataon. Ang iyong enerhiya sa zodiac ay lalong nagpapalakas ng gabay na ito. Libra, na pinamumunuan ni Venus, natural kang nakatutok sa pagkakaisa, balanse, at makahulugang koneksyon. Hinahanap ng iyong puso hindi lamang ang pag-ibig, kundi ang isang relasyon na tumutugma sa layunin ng iyong kaluluwa. Ang pagdating ng kaluluwang ito ay umaayon sa iyong likas na pagnanais para sa katarungan, pakikipagtulungan, at emosyonal na kasiyahan.
Pansinin ang mga sandali kung kailan ang iyong enerhiya ay tumutugma sa isa pang tao, ito ang mga kosmikong kumpirmasyon ng pagkakatugma. Bukod dito, obserbahan ang mga pattern sa iyong mga interaksyon at karanasan. Ang mga paulit-ulit na pagkakataon, makabuluhang panaginip, o hindi inaasahang sinkronisidad ay mga indikasyon na ang gabay ng tarot at zodiac ay nagkakatotoo sa iyong buhay. Pinapino ng uniberso ang iyong espiritu upang maramdaman ang pagkakatugma sa mas malalim na antas, kaya kapag lumapit ang iyong kaluluwa, ang pagkilala ay magiging agarang, hindi maikakaila, at malalim. Libra, tandaan na ang tarot ay hindi tungkol sa paghula ng bawat detalye, ito ay tungkol sa pagliwanag sa mga posibilidad at pagpapakita ng mga enerhiyang gumagalaw. Sa pamamagitan ng pakikinig sa mga pananaw na ito, nakakamit mo ang kalinawan, kumpiyansa, at lakas ng loob upang gumawa ng mga desisyong gumagalang sa iyong puso at sa paglalakbay ng iyong kaluluwa. Ang gabay ng iyong zodiac at tarot ay nagsisilbing kosmikong mapa, tumutulong sa iyo na mag-navigate sa mga misteryo ng pag-ibig, kilalanin ang presensya ng iyong kaluluwa, at sumulong ng buong tapang sa isang koneksyon na itinadhana upang baguhin ang iyong buhay. Emosyonal at espiritual na payo. Libra, habang papalapit ang iyong kaluluwa, maaaring maranasan ng iyong puso ang isang bagyo ng emosyon, kasabikan, pananabik, at marahil kaunting takot. Ang mga damdaming ito ay natural, isang salamin ng malalim na kahalagahan na hatid ng koneksyong ito sa iyong kaluluwa. Hinihikayat ka ng uniberso na manatiling nakatuon, igalang ang iyong damdamin habang nagtitiwala sa banal na oras na gumagabay sa pagkikita na ito. Mahalaga ang pag-alaga sa emosyonal na kalinawan. Maglaan ng oras sa tahimik na pagmumuni-muni, pagsusulat ng iyong mga iniisip at nararamdaman, o pagninilay upang kumonekta sa iyong panloob na karunungan. Ang mga gawiing ito ay tumutulong sa iyo na makilala ang pansamantalang pagnanasa mula sa malalim na pagkakatugma ng kaluluwa. Kapag naging maalam ka sa iyong emosyonal na estado, Libra, binubuksan mo ang iyong sarili sa pagtanggap ng pag-ibig na totoo, nagbabago, at umaayon sa iyong pinakamataas na kabutihan. Mahalaga rin ang espiritual na pundasyon. Nakikipag-ugnayan ang uniberso hindi lamang sa pamamagitan ng mga palatandaan at sinkronisidad, kundi pati sa iyong intuisyon. Pansinin ang mga banayad na paalala, ang mga bulong sa loob na gumagabay sa iyo sa mga kilos na ginagalang ang iyong puso. Sindihan ang kandila, bigkasin ang mga banayad na afirmasyon, o magsagawa ng simpleng ritual, tulad ng paglalagay ng simbolikong bagay na kumakatawan sa pag-ibig sa iyong altar. Ang mga gawaing ito, na nakaugat sa intensyon at paniniwala, ay nagpapalakas ng iyong enerhiya at tumutulong sa iyo na akitin ang tunay na nais ng iyong kaluluwa. Libra, magtiwala na ang bawat emosyonal na hamon na iyong kinakaharap ngayon ay bahagi ng mas malalim na espiritual na aral. Ang mga nakaraang karanasan, takot, at pagdududa ay hindi hadlang, sila ay mga guro, naghahanda sa iyo para sa lalim ng koneksyong paparating. Sa pamamagitan ng pagmamasid sa iyong damdamin ng walang paghuhusga at pagtugon ng may malasakit, pinapalaki mo ang puso na parehong matatag at bukas.
Ang balanse ng lakas at pagiging bukas na ito ang susi sa pagkilala at pagtanggap sa iyong kaluluwa kapag dumating sila. Sa huli, igalang ang iyong personal na hangganan. Ang espiritual na kahandaan ay hindi nangangahulugang isuko ang pagiging maingat. Pansinin ang mga red flags at magtiwala sa iyong instinct, sila rin ay bahagi ng gabay ng uniberso tulad ng mga palatandaan at sinkronisidad na iyong nakikita. Libra, inihahanda ang iyong kaluluwa hindi lamang upang makilala ang pag-ibig kundi upang makisalamuha rito ng may kamalayan, may pagkaalerto, at may tapang na piliin ang tunay na naglilingkod sa iyong puso. Sa pamamagitan ng pagsasama ng emosyonal na kalinawan, espiritual na pundasyon, at maingat na pagsusuri, iniaayon mo ang iyong sarili sa kosmikong daloy ng pag-ibig. Inaayos ng uniberso ang isang magandang pagkikita, at ang iyong puso, isip, at espiritu ang mga instrumento kung saan ipapahayag ng tadhana ang kanyang melodya. Magtiwala, Libra, sapagkat bawat palatandaan, bawat bulong, at bawat paggalaw ng damdamin ay hakbang patungo sa pag-ibig na itinadhana para sa iyong kaluluwa. Mga nakakubling mensahe at babala. Libra, habang papalapit ang enerhiya ng pag-ibig, madalas na nakikipag-usap ang uniberso sa pamamagitan ng mga bulong at simbolo, ginagabayan ka upang mapansin ang mga detalye na maaaring makaapekto sa iyong paglalakbay. Ang mga nakatagong mensaheng ito ay maaaring dumating sa mga hindi mo inaasahang paraan, sa pamamagitan ng panaginip, paulit-ulit na numero, pagkakataong pagkikita, o biglaang pakiramdam ng E V U. Bawat isa ay paalala mula sa kosmos, hinihikayat kang magmasid, magnilay, at ihanay ang iyong mga kilos sa pinakamataas na katotohanan ng iyong puso. Mahalagang maunawaan na hindi lahat ng palatandaan ay tuwiran. Ang ilan ay lumilitaw bilang mga banayad na babala, hinihikayat kang mag-ingat o magnilay. Kung nakakaramdam ka ng hindi pagkakasya sa ilang sitwasyon o tao, huwag itong baliwalain. Ang mga sandaling pag-aalinlangan na ito ay ang iyong intuisyon na nagsasalita, ang iyong kaluluwa na nagpapaalala sa iyo na kumilos ng may kamalayan. Libra, mahalaga ang pagkamatyaga tulad ng pagiging bukas. Habang hinahanap ka ng pag-ibig, hinihikayat ka ng uniberso na makisangkot ng may karunungan, tinitiyak na ang koneksyon na papasukan mo ay nagpapalago at nagpapalakas sa iyong espiritu sa halip na iligaw ka. Maingat na obserbahan ang mga paulit-ulit na pattern. Maaaring may isang pamilyar na senaryo na nauulit sa iyong buhay, isang banayad na palatandaan na may kailangang linawin bago mo lubusang yakapin ang koneksyon. Maaaring lumitaw ang mga nakaraang karanasan, muling bumalik ang mga lumang takot o pagdududa, hindi bilang hadlang kundi bilang mga mensahe na nagpapakita kung ano talaga ang hinahanap ng iyong puso.
Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga ito, Libra, inihahanda mo ang iyong sarili upang kumilos ng may kamalayan, gumagawa ng mga pagpiling iginagalang ang iyong puso at kaluluwa. Bukod dito, ang enerhiya ng mga tao sa paligid mo ay maaaring sumalamin o magpalakas ng mga nakatagong aral. Ang mga tunay na sumusuporta sa iyong paglago at emosyonal na kagalingan ay umaayon sa iyong tadhana, habang ang mga impluwensya na nagdudulot ng kalituhan o hindi pagkakasiya ay maaaring magsilbing babala upang bantayan ang iyong puso. Hindi ito paanyaya sa takot kundi sa pagkaalerto. Tinitiyak ng uniberso na kapag dumating ang iyong kaluluwa, handa kang kilalanin ang tunay na enerhiya nila at ang lalim ng koneksyon. Tandaan, Libra, ang mga nakatagong mensahe at babala ay bahagi ng mas malawak na orkestrasyon ng tadhana. Sa pamamagitan ng pagiging maalam, mapagnilay, at espiritual na nakatutok, iginagalang mo ang banal na landas ng pag-ibig. Bawat palatandaan, bawat banayad na pahiwatig, ay isang hibla na naghahabi sa hinaharap ng iyong puso. Kapag nilapitan mo ang paglalakbay na ito ng may pagkaalerto, pasensya, at matalinong pagpili, iniaayon mo ang iyong sarili sa isang pag-ibig na hindi lamang itinadhana kundi nagbabago, isang koneksyon na tumutugma sa pinakamalalim na antas ng iyong kaluluwa. Libra, habang sumusulong ka sa banal na paglalakbay na ito, mahalaga na itali ang iyong puso, isip, at espiritu sa pamamagitan ng mga afirmasyon na umaayon sa pag-ibig na naghahanap sa iyo. Sabihin mo ito ng malakas, isulat, o ibulong sa mga tahimik na sandali ng pagmumuni-muni. Bawat afirmasyon ay isang makapangyarihang paanyaya, isang panginginig na ipinadadala sa uniberso, tumatawag ng pag-ibig na umaakma sa iyong kaluluwa. Ulitin mo sa iyong sarili, handa akong tumanggap ng pag-ibig na gumagalang sa aking puso at nag-aalaga sa aking espiritu. Damhin ang katotohanan ng mga salitang ito na dumadaloy sa iyong buong pagkatao, nililinis ang mga pagdududa at takot na maaaring pumigil sa iyo noon. Sabihin, nakikilala ko ang mga palatandaan, ang mga sinkronisidad, at ang mga bulong ng uniberso na gumagabay sa akin patungo sa aking kaluluwa. Bawat ulit ay nagpapalakas sa iyong enerhiya, inaayon ka sa banal na oras at kosmikong daloy na humuhubog sa iyong buhay. Pahintulutan mong maramdaman ang pasasalamat ng maaga, Libra. Nagpapasalamat ako sa pag-ibig na dumarating sa aking buhay. Handa akong yakapin ito ng buo at may karunungan. Ang pasasalamat ay magneto ng kasaganaan, pinapalakas ang iyong kahandaan upang tanggapin ang pag-ibig na nagbabago, malalim sa kaluluwa, at pangmatagalan. Isalarawan sa iyong isip ang koneksyon, ang init, ang halakhak, at ang pagkakaisa, na para bang narito na ito. Ang pagsasanay na ito ay hindi lamang naghahanda ng iyong puso, kundi nagsisilbing hudyat sa uniberso na handa ka nang pumasok sa pag-ibig na itinadhana para sa iyo.
Maaari mo ring sabihin, tiwala ako sa aking intuisyon, aking puso, at sa gabay ng uniberso. Libra, ang iyong kakayahang magpasya, makaramdam ng malalim, at kumilos ng may kamalayan ang susi sa pagharap sa pagdating ng iyong kaluluwa. Magtiwala na bawat senyales, bawat pagkakataon, at bawat banayad na mensahe na iyong nakikita ay bahagi ng mas malawak na plano upang dalhin ang tamang tao sa iyong buhay. Sa huli, patatagin ang iyong kumpiyansa sa katotohanan na ikaw ay karapat-dapat sa pag-ibig na malalim, balanse, at nakaayon sa iyong tadhana. Sabihin, narapat ako sa pag-ibig na nag-aangat sa akin, tumutugma sa aking kaluluwa, at gumagalang sa aking paglalakbay. Damhin ang enerhiya ng mga salitang ito na pinupuno ka ng init, katiyakan, at kahandaan. Alamin na kapag lumapit na ang iyong kaluluwa, makikilala mo sila, at tutugon ang iyong puso ng may kalinawan, tapang, at kagalakan. Libra, dalhin mo ang mga afirmasyong ito saan ka man magpunta, ulitin ito araw-araw, at hayaang gabayan ang iyong mga iniisip, damdamin, at kilos. Sa bawat salita, pinapalakas mo ang iyong pagkakahanay sa pag-ibig, tadhana, at banal na plano. Magtiwala sa proseso, igalang ang iyong paglalakbay, at yakapin ang pagdating ng koneksyong malalim, makapangyarihan, at nagbabago. Inaayos na ng uniberso ang pagkikitang ito, at handa na ang iyong puso upang tanggapin ito ng buo.